Hi mga maring hitad! Ayan, ngayon po ay meron po akong challenge mga mare. Di ba lagi po ako nagmumukbang? So itry ko po itong uh, bond paper kung paano po kung talagang malulusaw ba sa ating uh, bituka. So itry ko to, bali nabili ko tong bond paper na to mga mare. Ayan, tatlo piso nito. So itry ko naman ito kasi marami akong nakikita na nagmumukbang ng bond paper. So bakit hindi kaya natin subukan? Ipapakita ko sa inyo mga mare. Ayan, kuha tayo ng isa mga mare. Ayan, tatlo piso nito mga mare, bond paper. Ayan. So ito po yung bond paper mga mare. Subukan kaya natin kainin ito. Ayan na mga mare, oh. Oh, paki. Mm. Mm, lasang papel <laughs> mga mare. Ha? Ha? Si kuya. Yung nasa likod ko nagtataka bakit ko kinakain yung papel. Mm. Ayan mga mare ha. Mm. Mm. Kainin natin ang bond paper. Mm. Hindi siya ganun kasarap mga mare kasi walang lasa. Lasang papel talaga. Mm. Ang dami nito mga mare, oh. Kung gusto niyo mga mare, punta kayo dito, bibigyan ko kayo para i-try nyo rin kumain ng bond paper. Ha? Mm. Ang lasa niya parang lasang ano? Lasang papel. Mm. Mm. Ay, mga mare, kala nyo hindi ko kinakain. Mm. Los da kamako. Para makita nyo, oh, si kuya, oh. Mm, ba't ko kinakain? Mm. <laughs> Mm. Mm.
Bakit kayo mo yun?
Bakit ko kinakain yung papel? Wala na akong makain, kuya. Mm. Mm. Lasang papel? <laughs> Mm. Dahil wala na tayong makain mga mare, ito na lang. Mm. Ngayon, nabili ko, oh. National Bookstore pa yan. Mm. Mm. Tutunawin ko. Ay, papakita ko sa inyo, talagang nakain ko isang buong bond paper. Mm. Tinutunaw ko lang mabuti mga mare. Pag sa huli, parang lasa siyang, lasa siyang, ah, ostya. Mm. Mm. Wala na mga mare, nakain ko na siya. Actually, meron pa dito mga mare, oh. Oh, pinunit-punit ni kuya. Pinakakain ko siya, ayaw niya. Mm-mm. So, masarap kasi ito. Mm-mm, ayan. So, writing, mukbang. Mm. Sarap. I-try nyo to mga mare. <laughs> Tawag po dito mga mare, ito po ay indelible paper. Oo. Para po siyang apa na lasang ostya. Mm, nabudol ko kaya, nakakala niya talaga bond paper na. Mm. Nakakain talaga siya mga mare. Ah. Mm-mm. Lasa niya parang lasang ostya. Ayan siya. Mm-mm. Bali dito nakalagay yan mga mare kasi kailangan wag kumunat yan. Mm. Naka-album pa yan. Tinatago ko yan. Kaya sa mga gustong matikman to mga mare, makipag-ugnayan po kayo kay Maring Hitad at bibigyan ko kayo ng isang piraso para ma-try nyo naman. Sa mga mare, ayan ang aking mukbang for today. Ayan, bond paper, eligible. Edible pala, I'm so sorry. Edible paper. Mm. Bye-bye mga Maring Hitad. God bless.